Sa punto naman po ito, makakausap natin si COMELEC Spokesperson Director James Jimenez. Good morning po, sir.
Good morning, Maris.
Opo. Una po sa lahat, ano po ang paghahanda ng COMELEC ngayong unang araw ng 90-day campaign period para sa national candidates? Alam ko po, for the longest time, you've already been preparing, pero sa unang araw po, anong ginagawa natin?
Well, unang araw, syempre, ang ating ibang election officer ay nag-iikot at tinitignan yung state of compliance, no, sa kanilang mga teritoryo para mapagbigyan ng notisya yung mga kandidatong mayroon pa mga campaign materials na nakakalat. Just to clarify, no, ang campaign period ngayon ay para lamang sa national candidates. Ibig sabihin, senatorial at party list representative.
Yes, national candidates. Paano naman po mariregulate yung mga lalabag sa mga alituntunin ng COMELEC?
Siyempre, ano natin yan, i-regulate natin, and if they violate any of our rules, then they might be liable for an offense, no? May parusang pagkakulong yan at disqualification from holding office.
So talagang kahit na senador pa yan, kilalang senador, talagang wala tayong sasantuhin, wala tayong pipiliin.
Wala po dapat, kasi dapat pantay-pantay lahat.
Ano naman po, Director, yung solusyon na maaaring ibigay dun sa mga wala pang voters ID hanggang ngayon?
Sa kanila, ang ginagawa kasi natin eh, pinadadala natin yung ID doon sa mga iba't ibang office ng election officer, no? And unfortunately, dahil nga medyo busy rin tayo dito sa kampanya, eh hindi tayo nakakapagpadala ng notice sa bawat isang botante. So, ang pinakamagandang advice natin sa kanila dyan is that kung sa tingin nila kailangan may ID na sila, dapat pumunta sila doon sa office ng COMELEC sa lokal kung saan sila nagparehistro at doon nila i-claim yung ID.
Doon po sa COMELEC Dagupan, eh, marami raw pong mga nakatambak pa ng mga voters ID.
Oo nga eh, naibalita rin sa akin yan, and siguro today titingnan natin kung matutulungan natin yung opisina ng Dagupan na magsagawa ng public dissemination campaign, info dissemination, para yung mga nakapagparehistro doon, eh malaman nilang kailangan silang pumunta. Sayang naman yung ID nila, hindi nila kiniklaim.
So meron po bang, kumbaga, pasabi sa kanila o kailangan sila na lang ang dediretso doon para malaman kung talaga nandun na yung mga IDs nila?
Well, ang pinakamaganda po, sila mismo magkusang pumunta doon. But kung yun na nga, nakatambak nga, we'll try to help.
Alright, maraming salamat po, COMELEC Spokesperson Director James Jimenez. Good luck po sa inyo at sa magiging mga susunod pang araw.
Salamat. Mabuhay po kayo.